Morning Kasaka, good morning po. Ano, maganda ang araw ngayon. Makulimlim. Hindi sa maaraw. Kaya lang dinalaw ko itong palay kasi malakas din ang ulan. Ay lumalim ah. Yung banaron, naka puno ng tubig. <laughs> Pumantay na ron sa pusawan eh. Wala nang patapunan. Kaya uulan pa uli. Sa bukid na ang tapon ng tubig. Babaha na tayo noon. Eh, ito po yung sa dito naman, okay naman itong sabog. Ito yung hindi natamnan eh. Eh, tumubo na yung sabog, oh. Maganda na yung tubo. Pero yung sa kabila raw may tubig pa. Ewan ko kung may mabubuhay pa to. Pero kung maghapon na hindi uulan, eh baka tumubo rin. Ayan oh, nag-green na yung mga bagong tanim. Mga ano pa to, sa next week, itong linggo na to, papatabaan ko na to. Saka ako na to aanohin ng ano. Walang damo eh kasi nakababad sa tubig eh. Pero i-sprayan ko na rin ang pandamo yan para hindi masyadong magastos sa pandamo, kahit ano lang to eh. Yung mumurahin lang na pandamo. Huwag lang siyang tumubo. Oh, maganda yun yung ganyan tinatanim. Hindi siya masyadong damuhin. Oh, eh dito naman sa babanda rito. Ay, kaganda ng pagmasdan, no. Tingnan nyo. Yun lang ah, may butas doon, dalawang pitak. May sabog na yon. Kaya lang eh, pagkasabog naman ng umaga, binira naman ng ano, binayo ng napakalakas ng ulan eh. Oh, eh kaya ayon. <laughs> Dalawang araw ba naman ganun eh, di apaw yung pusawan ha. Eh dito oh, green na. Nagkaugat na yung palay. Pagka mga isang linggo yan, kakapit na yung ugat niyan. Maganda ng patub ay maganda ng anuhin yan. Maganda ng patabaan. Tama-tama. Hanggang hindi pa siya nag-uulan ng malalakas. Makalaki na siya. Ay, yung mga katabi ko rito, wala lang tumitinag. <laughs> Ay, hina ng mga loob.
Kailangan dito patibayan talaga eh. Ito pa, meron ako ritong butas. Bana rin dito eh. Bana. May butas dyan. Sinasabi ko na na hindi, kulang ako ng punla, hindi matataniman. Ano na lang naman to, kokonti lang, mga isang kariton na lang siguro to. Ito lang eh, oh. Yung banda ron. Pero itong banda rito, nakalahati naman. Ay, may butas talaga. Gaganda na, oh. Nag-green na, kabilis gumreen. Mga isang linggo pa yan, green na green na yan, oh. Bibirahin ko na lang muna to ng ano, pampagreen. <laughs> Sige, inikot ko lang naman. At uuwi na ako. Baka umaraw na mamaya. Wala naman ang bagyo. Oh. Ganun lang naman ang ano eh, pagbubukid. Sa panahon ngayon, pagka walang bagyo, araw. Pagka may bagyo, ulan. Ay, pagka nagtuloy-tuloy siya ng continuous eh, babahain ka talaga. Eh, wala namang exempted sa baha. Kahit sabihin pa nilang doon sila sa mataas, pagka lumakas ng lumakas ang ulan, pare-parehas na yan, may tubig. Tingnan ko nga muna doon sa banda roon. Parang naano ko doon sa sagibo na yan. <laughs> Sige po, ciao. Ciao po, ciao.